Hey, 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 hey. Nako, merong ano, merong delivery. Sandali, check lang natin yung ating, uh, yung harapan ng bahay natin mga kainags, ano? Mayroong, nila, merong nilapag sa harapan ng pintuan natin. Hindi ko na naman kung alam kung kanino yun. Ay, siguro sa bunso natin yun. Nako. Ayun, ayun, ayun. Teka lang, teka lang. Ah, kunin natin to. Yan. Arisa, mukhang pampaganda na naman to ng bunsong prinsesita natin ah. Arisa. Arisa ba to? Arisa. Ah, hindi. Aritzia. Aritzia. Tama ba? Sa ating... O hindi, sa panganay pala natin to eh. Lapag natin dito. Meron na naman. Bihira. Panay ang dating ng deliveries natin ngayong araw na to ah. Kanino kaya to? Nako, sa bunso naman natin prinsesita. <laughs> Bihira. Pa- ako yung taga-bukas ng pintuan. Ako yung taga-kuha ng mga deliveries ng mga prinsesita natin ah. Ang bihira oh. Araw-araw eh. Halos oras-oras eh. <laughs> Maraming mga dumarating na mga deliveries dito. Package no. Talagang pag maraming pera, uh, ang sarap bumili ng mga kung ano-ano eh no. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Bunsong Prinsesita ba? Mukhang okay to. Baka, re, baka regalo sa akin to ng bunsong prinsesita. Advance ano ah. Bak, mukhang meron na naman ah. Ayan oh. Aba, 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 aba. Mukhang dito na naman babagsak to ah. Abangan natin, tingnan natin ano. Aba, mukhang dito na naman nga to no. Ay hindi, sa kabilang bahay pala yun. Kala ko sa atin na naman eh. Sa kabilang bahay pala, hindi pala rito. Doon pala yun. Kala ko dito na naman eh. Malay natin, baka meron na naman. Baka inuna lang yun doon sa kabilang bahay bago dito, no? Malalaman natin yan pag yung mga aso natin tumahol. O, ito na. Pangalawang... <laughs> Pangalawang ano na to, no? O, deliveries. O, ayan. Ang sarap talagang tingnan yung bintana natin dito, mga kainags. Pag nandito tayo, ang sarap tingnan pala nung ano natin, yung backyard natin, ano? Kung naalala nyo, eh, pinagtatapon na natin yung mga kahoy doon, yung mga kalat doon sa ating bakuran. Kaya pag sumisilip tayo dito sa bintana natin, ganda na tingnan, no? Kaya lang, siyempre, may mga basura pa tayo, tatapon natin yun. Tsaka yung panahon natin ngayon, eh, nag-aagaw dilim, nag-aagaw liwanag, kalat yan. Tsaka medyo mahangin, ano? Ano, di ba? Nakakagandang bata talaga tong aso natin ito. Nako, sandali lang. Tsaka ano, medyo <laughs> summer na ngayon eh. Ang bihira. Umuulan pa rin, tapos lumalakas pa rin ang hangin. Pambihira naman. Napapansin ko sa tuwing ako'y nagsasalita, yung pagiging maangas natin mga kainags ay talagang mang hindi sumasang-ayon ng panahon ilang linggo na. Na dapat ay mainit na, maaraw na. Ay mukhang nagsusuot ulit tayo ng mga mahahaba't medyo makapal ng konting jacket, oh, sweatshirt dito sa Edmonton, Alberta, Canada dahil nako, hindi mo maintindihan ng lamig.
Hindi mo maintindihan ang panahon. Bukas aaraw. Maya-maya, iialuulan, lalamig, hahangin. Bihira, oh. <laughs> Hindi ko alam, no? Pero hopefully, next week gumanda na ang panahon. Naku, eh, naku, enjoy na natin ang summer. Sana naman gumanda na ang panahon. Bihira, hubad na hubad na ako, mga kainags. Talagang gusto ko lang mag, ano, eh, maghubad ng pangitaas habang naglalakad sa napakainit na sinag ng araw. Alam mo, sa ilalim ng ilalim tayo ng araw, naglalakad tayo ng gano'n, no? Hubot, hu, ah, hindi, hindi man hubot-hubad yan. <laughs> Baka makasuhan tayo ng public scandal niyan. Yung pangtaas lang, hubad tayo ng gano'n, no? Habang naglalakad. Tapos syempre yung nakataas, oh, kumbaga proud na proud tayo sa makinis nating dibdib, no? Lakad tayo ng ganyan, no? O, diba? Naka, yung nakaangas. Nakaganon. <laughs> Baka mapagtripan tayo dito eh. Para bang yung angas, takaw-away, no? Baka mabugbog tayo rito pag nakaganon tayo, <laughs> naglalakad, no? Di ba? <laughs> Patay tayo yan, mambihira.
Sarap magsampay ngayon, grabe. Sobrang init ng panahon. Siguro mga isang oras lang, tuyo na tong mga sinampay natin, ano. Tingnan lang natin kung ano na, kung may mga pwede nang mamula-mula na mga raspberries yan dito, dito, dito. Ito yan mga kuya. Uy, meron na, meron ako nakita, oh. Uy, buti na lang nakasarado yung ano ng kapitbahay natin. Yung bahay nila. So nakikita nyo ba yung mga kulay pula na yan? Yung kulay pula na yan. Ako, mga raspberries na yan. Oh. Meron ako nakita rito isa mga kainags. Ano? Ito, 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 isa, oh. Uy, pwede na to. Pwede nang dugasin to. Naku, may meron pang ano, merong uh, sasakyan na dumarating dito mga kainags. Shh! Aso natin. Shh! Meron doon. <laughs> Nakita ko rito. <laughs> Sabi niya, ano kayang ginagawa ng gagong kalbo na to? Ang kitab ng ulo, ah. <laughs> Hindi niya alam eh na, na ano tayo dito, na tumitira tayo dito ng mga ano. Ayan oh, pwede na to. Ito, yan, subukan natin to. Hindi pa pwede to, pero ay, hindi pa pwede to mga kainags, oh. Ito, to, to, to. Itong isa. Itong isa pwede na to. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Siguro mga isang araw pa pwede na to, pero pwede na rin yan. Ayan oh. Pwede na oh. Oh, di ba? Wala na eh. Ito pa yung mga susunod, no? Yung maliliit pa, oh. Ayan oh. Yan ang ano, yan yung mga abangan natin na titirahin natin dito. Pero dun sa loob na ko, ang dami. Ayun oh, ang dami sa loob, oh. Mga hinog na. Yan yung mga lumalabas lang, yan ang titirahin natin. Hmm. Kita yung sarap. Sarap. Ayos. Naka one down kaagad tayo. Medyo maasim pa konti. Kulang pa sa hinog. Hmm. Bale. Balikan natin yung mga iba sa susunod, mga three weeks from now pa. Pwede na yun. <laughs> Mandurugas ang hinayupak. Masamang kapitbahay. May masamang balak. <laughs> Natutuwa pa sa mga pinagagawa, eh, no? Ang gagong hinayupak. Eh.
<laughs> Whew. Pero masarap yun, mga kainags, healthy yun. Sa intro ko pa lang, eh, alam nyo na kagad na may masama akong balak eh, no? <laughs> Mandurugas ng ano eh. Mga bungang kahoy ng kapitbahay eh. Ito, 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 ito. Ah, wala pa. Masyado pang bubot. Ayan oh. Bubot pa masyado. Wala pa to. Tagal pa. Yung mansanas. Meron mansanas dito. Maliliit lang din eh. Ayun oh, mansanas. Ay, kaya lang wala pa. Maliit pa to. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Maliliit pa. Wala pa. Hindi pa pwedeng tirahin. <laughs> Yan. Hindi pa pwedeng dugasin. Hindi pa pwedeng pitikin. <laughs> Ang bihira. Ay, <laughs> yan yung inaabangan natin pagka-summer dito sa Canada, no? Sa Alberta, Canada, mga kainis, ano? Yan yung inaabangan natin sa mga kapitbahay natin, yung mga lumalabas na bungang kahoy, mga prutas. Bihira. <laughs> Ang ganda talaga ng mga halaman ni Mahal na Reyna. Bukadkad na bukadkad, oh. Colorful na colorful. Ito lang yung nabuhay, oh. Tsaka to isa, ito lang. Dalawa na lang yung nabuhay. Siguro nabunot ko na iba rito. Yung iba kasi nabansot eh. Hinagawa ng ano? Hinagawa ng mga damo ng nutrients. <sighs> Ayun. Tuyo na kaagad yan. Pakiramdam ko, tuyo na kaagad yung mga damit natin eh. Oh. O si Sayo nagsasunbathing. Hello baby boy, pogi. Ha? Kakaligo nyo lang no, kakaligo lang ha. Wala tayong magagawa, ganyan talaga. Gustong gusto nila nakatambay dito sa backyard. Gustong gusto nila yung gumugulong sa lupa, ano? Yung mga aso. Ini-enjoy nila yan eh. Ito yung isa, ito yung isa. Nako, ano? Ano magandang bata, ha? Ano magandang bata, ha? Ano magandang batang mulambing yan, ha? Ay, kagandang bata. Alin, lilinisan niyo. Lilinisan pala ni Mahal na Reyna yung salamin natin dyan eh, no? Kailan natin iakyat yung bagong sopa natin, ma?
Ayan na lang.
Ay, yung ano pala yung mamahali nating sopa.
Huwag kang mayabang, mamahalin.
Yeah. <laughs>
Ang mamahalin yung kagaya na nakita mo dun sa ano, di ba?
Pambihira ka naman. Eh, ma.
four thousand, five thousand.
Eh, pambihira ka naman sa atin, mahal na yon. Maswerte na nga tayo, nakabili tayo ng ganun. Kaya para sa akin, mamahalin na yon.
Masyadong epal.
<laughs> So, tapon natin tong uh, case no, ano, karton ng ilaw natin, ano. Naku.
Yung inaano na kasama ko,
Oh, ang ganda ng ano talaga, ganda talaga ng ilaw natin, ano. Tumahimik ka dyan, Mahal na Reyna, nagbablog ako rito. Yeah.
vlog. Mga epal.
<laughs> Ay, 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 si Mahal na Reyna.
Akin na yung ano, Scotch Brite.
Ah, talaga ako sa'yo. Ikaw ay akin. Oh, ayan, tingnan nyo mga guys, ganda talaga, no? Talaga ako nagsasawang pakita talaga sa inyo yan, no?
Paran, paran.
Ayan, okay, tao.
Pinturahan mo na rin.
Oh, sandali. Oh, oh. Sundin na nga natin pinag-utos ni Mahal na Reyna. Kanina.
Zonrox pa lang ulit tayo.
Walang sorok. So, akin yung basura, tatapon ko na yan. Sabay mo na rito sa mga pinapatapon mo.
Ito, tapon na rin.
Sige, tapon na lahat yan. Okay na yan. Okay na yan. Uh, sige, tapon natin to. Para lumamig ang ulo ni Mahal na Reyna kay Inags. Di ba, Ma?
Hindi.
<laughs> Ano, ano, ha? Unahin muna natin itapon tong ano, basura. Laglag muna natin tong, laglag muna natin dyan. At itapon na natin to dito. Yan, nako. Mabilis ano, mabilis mabulok yung mga ano no, mga pagkain. Dito, dito. Nako. Hindi ko na ipapakita sa inyo. Yung mga nakatira sa Canada, alam niyo yan ano, pagka ganitong summer, yung mga food scrap na tinatapon natin doon sa green container, alam niyo naman kung ano yung nagiging pag binuksan niyo, di ba? Na mainit yung sobrang init ng panahon ngayon, katulad ng summer. Pag binuksan niyo, magtatapon kayo ng food scrap, meron kayong mga nakikitang gumagalaw, ano? Pasintabi po sa kumakain, ganyan talaga. Kaya every week kinukuha dito yung ano, mga kulay green na food ano, food scrap. Ito, hugasan din natin to. Tapos ito, syempre, tapon na muna natin, baka ngat-ngatin pa ng mga aso. Yan, ako po. So maya maya ng konti, yung mga sinampay natin, kukunin na natin yan, tuyo na yan eh. Sobrang tindi ng sikat ng araw. Grabe, tuyo na kaagad. Ay, okay, maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-comment ano, na pwede raw akong bumili ng sampayan sa Home Depot or sa Canadian Tire para mas maganda raw tingnan. Maraming salamat po sa comment. Medyo matrabaho pa kasi yun pagka nagtayo tayo ng poste. Although yung mga kapitbahay ko, may mga ganun sila, nagtatayo sila ng poste dito, no? Poste, tapos isang poste doon. Tapos maglalagay sila ng wire. Merong ano yan eh, adjustment para bumaba yung bumaba yung wire. Isasampay nila. Ngayon, pagka gusto na nilang itaas, itataas uli nila. Merong ano yan eh. Yan, katulad yun, katulad doon, no? Yung sa kapitbahay natin, ano. Parang ganon. Hindi, ganon talaga. Kaya yun, yun din, meron, meron din tayong kapitbahay sa yun din, no? Yung poste, kala nyo, poste ng bakal. Ganon din yun sa mga sinampay. Kaya lang, mas okay na ako sa ganito, mga kainags. Maraming salamat sa concern nyo talaga. Mas okay na sa akin yung ganito. At least yung bakod natin, hindi lang siya bakod. Talagang napapakinabangan pa natin as sinampay. Nasasampayan natin. Yan. Naku, bango. Tuyong-tuyo. Tsaka sigurado tayo na hindi umuurong yung ano natin, hindi umuurong yung mga damit natin pag sinampay lang natin. Hindi katulad pag dinryer natin, eh, no? Uh, although may mga naibalik na rin naman ako na mga umurong na damit doon sa pinagbilhan natin, tinatanggap naman nila. Pero may mga damit din naman na pag dinryer mo, hindi naman umuurong. Siguro depende sa quality ng tela, no? Ayan. Ano, dyan lang muna kayo? Ha? Ayan, oh. Ligo kayo dyan, no? Ano sayon, ha? O, ayan, nako, ganda, ganda tumambay dyan, no? Malilim. Anak ng weteng naman. Kaya pala sabi ko parang bumigat, ah.
Pinagtripan na naman ito. Nako, si Bantay. Ano nangyari? Ano nangyari?
Ginasgasan ako ni Sarah.
Nako, si Saya may kasalanan nangyari. Tingin? Tingin?
Ayun o, oh, ni-scratch.
Nako, eh, bihira. Ang ganda-ganda pa naman ng legs mo. Dapat ako lang mag-i-scratch niyan eh. Bihira.
Naku, lalo na ikaw.
<laughs> Oo, ingatan mo yan kasi si alam nyo naman yung mga aso natin, mga kainags, ano yung mga aso natin eh, pag sa sobrang excitement niyan, pag tuwan-tuwa, pag nakikita tayo. Naku, talagang nag-ano yan, nag-dumadamba yan, ano? Kaya sabi ko kay Mahal na Reyna, Mahal na Reyna, yung legs mo, iingatan mo yan. Naku, eh, sayang yan. Sayang yan, pag nagurlisan, ano, naku, peklat. Eh, mabuti na lang, kompleto na sa vaccine ng rabies yung aso natin, kompleto na lahat yan, lahat sila. Ano? Naku, papainumin nga pala natin ng ano to. Papainumin nga pala natin ng pampurga, interceptor sa mga aso natin, no? Para matanggal yung mga bula-bulati sa kanilang mga...
Bumaya ka na!
Oh, sandali lang, boss, sandali lang.
Baka magantay na naman ako ng pagkakataon.
Sandali lang, kumakasigaw ka, parang sumisigaw, parang sinisigawan mo yung boy mo, ah. Kahit na yung boy, hindi pwedeng sigawan, eh. Bagay, yung mga asawa, sinisigawan, eh, no? Yung mga boy, hindi sinisigawan, pero yung asawa, sinisigawan ng mga asawang babae. Bihira naman, no? So, painumin lang natin ng... Halika rito. Painumin lang natin ng interceptor yung mga aso natin, mga kainags, ano? Ayan, oh. Dalawa to, eh. Ano? Gusto mo? Bumaba ka dyan, yung kamay mo madumi. Naku, lalagyan ko na naman ng Zonrox yan. O, ayan, ayan, oh, interceptor. Ha, sandali. Tawagin mo si Kuya Sayan, ha? Sandali, ha? O, ayan, oh, ayan, oh. Sandali, sandali. O, ayan, oh. Ah, ito, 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 interceptor. Ito, mga kainags, oh, interceptor. Papainumin natin kay Sayan. Ano? Nangangalmot-ngalmot na naman yan. Gusto mo yan, oh? High five. Naka, naka, naka. Sandali, ha? Hmm, ayan ka na naman, ha? Oh. Kain, kain. Kain, kainin mo yan. Huwag mong lawa, kainin mo. Kainin mo. Nako, isusubo ko na naman sa'yo ng persahan to. Bihira ka, oh. Oh, halika, halika, halika. Halika, halika. Ah, lunok, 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 lunok. Teka, sandali lang. Ah, ilunok, ipapasok ko lang sa bunganga ni Saya to. Oh. Halika rito. Ah, halika rito. Ah. Mm, ha? Okay na. Okay na, ha? Oh, mga, para sa iya, para matanggal yung mga heartworm. Heartworm mo. Pinapainom natin yung mga aso natin ng ganyan kasi may mga mga lamok na ngayon, kinakagat sila. Yun daw yung mga naging cause ng heartworm, pumapasok yung mga bulati sa puso nila. Tapos syempre yung mga aso natin ay uh, naglalaro sa mga, ayan, dyan sa ano, sa backyard natin. Tapos uh, kumakain ng kung ano-ano. Syempre maraming bakterya na pumapasok sa bibig nila. Kaya kailangan natin, especially ngayong summer. At uh, bigyan natin sila ito kay Sayo naman to. Ano? Oh, safe ka na ngayon, ha? Safe ka na. Tapos mga two months, two months from now, mga September one, kasi ano ngayon, eh, first week ng July, September, first week ng September, painumin uli natin para sigurado.
Ano? Ayan, so napainom na rin natin kay Sayon, ano? Ano Sayon? Okay, sarap no? Alright, alright. Let's go, let's go. Ikaw, tapos ka na. Yan, so dalawa na sila. Okay na sila. Alam niyo naman, yung mga aso natin, kailangan nating alagaan talaga yan, ano? Medyo magastos din, pero okay lang yun. Importante, mahalaga. Kasama natin sila. Tsaka is mga stress reliever yung mga yan eh. Mga bibis na natin. Magkano bang bili ko rito? twenty-seven dollars, no? Kasama na yung tax. Isang piraso. So, bali, fifty, fifty-six dollars. Tama ba? Hindi, fifty-four dollars. Tama, fifty-four dollars. Dalawang piraso. Ayan na. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags at magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ito na, uh, ginamit na natin yung ating bagong biling <laughs> coffee maker. <laughs> Medyo naghahang pa yung utak ko sa, pagsasa- sa mga sasabihin ko, eh, no? Kagigising lang kasi natin kaya medyo <laughs> medyo nagagano pa eh. Kinukuha ko pa yung momentum ng, ng pag-iisip ko mula sa pagtulog. Yan. <laughs> So ito na nga pala yung ating bagong biniling, o, di ba? Coffee maker. O, first time kong nagamit siya mula nung nabili natin. At naku, napakadaling gamitin, ano? At ito na, syempre, titikman na natin. So, hindi ko na siya kailangang ilagay pa sa microwave para uminit. O, di ba? Kasi yung luma nating uh, my coffee maker, eh, ayun, oh, nandun. To, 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 to. Itatapon na natin to maya-maya. Yan eh, pag nagpakulo tayo dyan eh, kailangan pa nating ilagay sa microwave para uminit yung kapeng niluto natin. Hindi katulad nito, syempre, mainit. O, dito pa lang, paghawak ko pa lang, ramdam ko na agad yung init, grabe. Kasing init ng inyong lingkod. Yan, nako, magang-maga, hindi pa nakakahigop ng isang higop ng kape eh. Ang yabang na eh, no? <laughs> Ah, sarap. Suwabe yung init, suwabe yung kape. Ang sarap. So ito, tatapon ko na to. O, doon sa mga hindi nakakaalam nga pala, ito nga pala yung nabili ko ng fifteen dollars lang sa Walmart, naka-sale. Yan, yung, yung luma nating kape, ulitin ko ulit, doon sa mga hindi nakapanood, ay inabot ng four years yata yan, no? four years or five years. Basta mga ganon, kaya nawala na yung quality. Pero ayos pa naman siya, yun nga lang, yung performance niya, hindi na katulad ng dating bago. Mm, sarap, panalo. Ang alin? Chicken?
Oo, kakain.
Sarap mo kasi magluto ng chicken.
Nasaan? Kinain mo?
Ano? Ha?
Iwan mo kay Tiyo eh.
Okay, nandiyan pa. So yung nilutong chicken ni Mahal na Reyna nung nakaraan, kahapon, nilagay ko sa fridge. Babalikan daw nung panganay natin. Nandiyan ba?
Oo, kakain.
Ganda ng forma ni Mahal na Reyna, no? Pang summer na summer talaga, no? Pati ako din, eh. Tingnan nyo, oh. Summer na summer. Preskong presko. Yan. Ibang-iba talaga, pero pagka winter, makita nyo yung suot ko. <laughs> Yan, suot ko na, short lang, oh, short, ganyan. Oh. Pagka winter, kahit nandito sa bahay, nakamedyas ako eh. <laughs> Di ba, ma? Si Mahal na Reyna, hindi niyo makikita nakaganyan yan pagka, pagka winter. Kaya pagka nagsuot kami ng mga ganitong suot kasuotan, nako, eh, tuwan-tuwa kami, mga kainis, mangyan na mangyan kami. Na para ba ngayon lang kami nakakita ng mga <laughs> nakalabas ang mga balat. Dito sa Alberta, Canada, no? Balat, mga hita, yan, mga ganyan, mga braso. <clears throat> Nako, sumabit pa. <laughs> Excuse me po. <laughs> Ayan ah, si Mahal na Reyna. Di ba? Naninibago ako pagka nakikita kong suot ni Mahal na Reyna, ganyan eh. Hindi para bang sabi ko, ano ba ngayon summer? Ano ba ngayon? Nasa Pilipinas ba tayo ngayon? Kasi dati, nung nasa Pilipinas kami, mahilig magsuot si Mahal na Reyna, ano yung duster. Duster kasi nga mainit, di ba? Duster. Malamig yun eh. Tapos ako naman, sando, short. Tapos uh, syempre medyo, uh, ano, nanggigitata. Yan, kasi pinagpapawisan. <laughs> Especially nung tumira na kami sa Cavite. Naku, mainit. Sobrang init sa Cavite, ano? Pagka summer, nar- naranasan ko yun, yung matinding init dyan. Dyan sa may General Trias Cavite, dyan sa may Holiday, Holiday Homes, Biclatan, General Trias Cavite, pagitan ng Manggahan at ng, ano, ng Habalera. Yan, dyan yun, Habalera. Tapos papuntang, uh, ano, papuntang uh, Tagaytay. Yan yun. Amadeo. Ta- Amadeo, tama ba Amadeo? Nakalimutan ko na eh, no? Amadeo. Kasi yung Manggahan, papuntang diretso mula sa Palapala, papuntang diretso, ano yun eh? Uh, Trece Martires. Tapos Indang, Cavite. Yun yun. Tapos yung dito naman pakaliwa, magmula sa may Manggahan, nandoon yung ano eh, yung papuntang ano, Cavite City. Buena Vista one, Buena Vista two. Uh, Cavite City na yan. Yan. Simbahan, may Cavite City dyan, simbahan eh. Pag ako umuwi ng Pilipinas, nako eh, pupuntahan ko talaga yung ano, yung General Trias Cavite, especially yung S M Palapala. Yan, pupuntahan ko yung Robinson Palapala. Yan, may mga memories kami dyan eh. Tsaka yung Walmart, ah, hindi, Walter Mart sa may Manggahan. Yan, madalas kami pumunta dyan dati, maliliit pa yung mga prinsesita namin nung time na yan eh. Pupunta rin ako siyempre ng Trece Martires. Yan. Diyan kami nag namamalengke dati sa may Trece Martires. Kasama ko si, yan, no, yung magandang babae niya sa nakatalikod sa atin.
Balikan ko. Pati yung bahay namin sa may ano, Biclatan. Plano kong balikan yun. Siyempre, nandun yung mga memories natin eh, no? Masarap balikan ang mga alaalang nakalipas. Yan. Tapos, ah, pupunta rin ako ng ano, ng uh, Maynila. So, pupuntahan ko rin yung dati namin tinirhan, yung ano, uh, Vicente G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Pupuntahan ko rin yan. Although, <clears throat> wala na doon yung bahay na tinirhan ko. Kasi giniba na yun eh. Mga lumang bahay. Ginawa na yata mga condominium ngayon. No? Hindi ko alam eh. Kaya nga pupuntahan ko eh. No? Tapos maglalakad ako sa Espanya, sa may U S T. Yan, nandiyan ang mga memories ko eh. No? Nung nag-aaral pa ako sa, ano, sa Pilipinas.
Paulit-ulit na naman ito.
Tumami ka nga, minsan ka lang pumasok eh.
Ulit-ulit.
Birada mo talaga, oh. <laughs> Ngayon ko palang sinabi yun ah. Hindi. Yun, hindi, ano lang, uh, balak ko lang, sinasabi ko lang, kung sakaling mauwi ako ng Pilipinas, mga balak kong puntahan.
So mga kainags, ano, yun lang. Hanggang dito lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Thank you very much. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at maraming maraming salamat po muli. Hanggang sa muli.